<laughs> Grrrr. <laughs> Hello, hello mga Miss Vlog. Ayan, nandito na naman kami sa ano, sa tabing dagat mga Miss Vlog. Ayan. Ayan. Namimingwit kami ni Joy ngayon kasi kahapon namingwit kami, wala kaming ano, wala kaming video kasi madilim. Hindi kami nakakuha ng video kasi tsaka na busy, ang dami naming huli kagabi kaya bumalik kami ngayon. Ito si, ayan si Joy, namimingwit na siya. Ayan, namimingwit na si Joy. Ayan, andun yung kanyang ano, boya niya. Nakahuli na siya kailan nahulog eh. <laughs> Ayan yung aming pansaboy mga kamix vlog. Yan yung bituka ng pinag-ano natin. Inano ko, dinurog ko. Ayan. May na mga.
Doon, lagay mo doon.
Halika muna. Hello ka muna.
Hello kami. <laughs> Hello, hello.
<laughs> Eh, may namimingwit din doon. Kaya lang uuwi na yata. Ayan, yung isa lang siya. Yung kasama niya umuwi na. Mahangin din kasi. Mahangin ngayon mga kamis vlog. Kaya sabi ko, videohan ko muna si Joy kung makahuli siya. Pang-intro lang. Pang-intro lang kasi wala kaming intro kahapon. <laughs> Wala kaming video kahapon. Ang dami pa naman sana naming huli. Eh, gabi na rin kasi kami nagsimula kahapon. Alas 9 na ng gabi. Ngayon, mag alas 9 na rin naman ngayon. Kaya lang maliwanag pa. Ayan, maliwanag pa. Ayan, maliwanag pa. Na-atching na yung ating isa, ang ating ano, Bingwit Queen.
Lamig.
Na-atching na si Bingwit Queen. Mas marami siyang nahuli kaysa akin. <laughs> Galit-galit na muna kami ngayon kasi nando, ito, dito siya. Oh. Ang laki ng box niya. Yung sa akin nandito, maliit. Ayan, dito ako magpwesto ngayon kasi wala naman sila kuya. Ayan. Ayan, dyan yung aking box. Ayan yung ano niya, boya niya, nilulubog-lubog. Sana yung boya mo. Uy. Ayan yung boya niya, oh. Pag bumaba yan, hilain niya. Ayun, hinila, wala. <laughs> Maliliit pa lang kasi ngayon mga kami sa vlog. So, nanguhuli pa lang kami ng pangpain.
Post ko muna mga kamixvlog na mamaya-maya ulit. Ayan mga kamixvlog, nakahuli na si Joy oh. Sana, pangpain na mga kamixvlog. Yan, may pangpain na pero mas mukhang malaki eh. <laughs> Pag sana, uy, malaki nga. Ayun oh. Uy, malaki. Uy, ang alat. Ayan, huli ni Joy oh. Eh, flex mo muna, flex mo muna.
Lang yung pampain pa.
Tuwang-tuwa. <laughs> Galunggong, ay galunggong, dalagang bukid mga kamixvlog, yung huli niya. So, tanggalin mo na.
Yung pampain pa.
Ang laki ng pampain mo. Mamaya mo na lang katay. Patay yung buning, nandyan na. Ayan yung mga pusa, oh, hunter. <laughs> Mga hunter, buntis yan eh. Mamaya ka na, bigyan mo ning. Hanap buhay mo na si Mary Joy. <laughs> Ang laki ng ano niya, bunganga eh. Oh, uy, labas ang igit.
Ay, labas.
<laughs> Kaigit siya. Oh, ah.
Oh.
Ang laki ng huli niya. Dalagang bukid. Ayan. Uy.
Ako nga sa.
Ay, yung aming ano, lagi nanghihingi yan ng ano eh. Isda. O, ayan, pambulingit. Ayan yung isa, oh.
Ang aming mga friend.
<laughs> Yan ang aming mga ano, supporters. Ano yan, nagchi-cheers yan sila mamaya. Gaganon yan. Meow! Meow! <laughs> Post ko na muna kami vlog at mamingwit na rin ako kasi para makakaroon kami ng pangpain. So mamaya-maya ulit.
Saan ka na ba?
Yan mga kami vlog, nakahuli na tayo. Laki. Laki ng huli ko. <laughs> Ay ko, putik. Ang hirap mag-ikot. Ayun, huli. Yan mga kamis vlog, yung aking huli. Ano, laki. Uy, matambaka yan mga kamis vlog. Uy, talsika na yung tubig. Eh mga kamis vlog, kumakain na kami. Ano mo na, hapunan na kasi wala pa masyadong kagat. Di pa nasundan yung aming huli. Ano, si ano, banana. <laughs> Banana. Yan ulam namin mga kamis vlog. Yung sobrang inihaw natin kaganina, tapos ito yung isa kasi hinati ko, ayan, ginawa kong, ay pinirito ni Joy. Yan ang ulam namin. Tapos Fanta. Fanta.
Kanta na.
<laughs>
Kanta na, ano. Kain.
Tapos may dala kami sausawan, ayan oh. Yan. May mga best friend kami dito na sana yung mga pusang gala.
Doon sa likod.
Ayan o. Ayan nga pusa. <laughs> Ayan.
Ayaw ng ulo.
Ayaw nila kumain ng ulo eh. Di nila kinain na yung ulo. Gusto laman. Bira yung mga pusang gala na to. <laughs>
Susi. Naitsura ko. <laughs>
Minions! <laughs>
Hindi ko makita yung pagkain ko.
Bakit? Hindi buksan mo yung ilaw mo pala. Flashlight mo. Ayan. Kain tayo mga kamis vlog. <laughs> Sa mga gustong pumunta pala rito, ayan, mamingwit tayo pag mamingwit. Pagpunta kayo, mamingwit tayo. Magdadala din tayo dito, ano, kalan. <laughs>
Picnic sa tabi ng dagat.
Ayun o. Dito.
Bigay ng ating amigo.
Ito yung bigay nung ano, kaibigan natin dyan sa baba. Ayan.
Amigo?
Sarap kumain dito sa ano, sa tabing dagat. Sarap kumain, no? Kahit malamig, mahangin. Ay, ayos dyan. Mahulog yung cellphone ko, mangyari ka sa akin. Binigyan na kita.
Sabi kasi takpan mo.
Oh, binigyan ka ng ulo, ayaw mo. Nakita niya yung nasa Tupperware, kaya bumalik yung pusa. Ano to yung ulam ko nawawala. Ay, ulam ko.
Mga pusa pa naman dito, mga kawatan, mga kamikbag.
Ito. <laughs> Kapon kinarate yung ano ko, yung huli ko. <laughs> Nakahuli ko dalawang isda sa isang ano, isang angatan. Kinarate ng pusa. <laughs> Meron tayo dessert. Ah, uy, alis ko dyan.
Mais. <laughs>
Alis ko dyan. Alis. Mahulog yung cellphone ko, yari ka sa akin. Ang sarap ng ano? Yung ano, sardinas. Yung ano, tamban, no? Pinirito. Tapos maanghang na suka.
Tapos bahaw.
Tapos bahaw yung kanin mo. <laughs> Kain pati buto. Kay buto tuloy, tinik. So yan mga Miss Vlog, nagdi-dessert na rin si Joy. At ako ay babalik na sa pagbabato. Pasensya na rin mga Miss Vlog kasi hindi natin nakukuha lahat ng video ng yung ating pamimingwit kasi maraming pusa. <coughs> Baka mahulog yung ano, mahulog yung cellphone natin pagka inilagay natin dito, pero tatry natin mga kamis Vlog doon sa cellphone ni Joy.
Kasi may tali yon. Ilagay mo, i-video mo lang yung ano mo, cellphone mo, Mang. Ha? Okay, so mamaya-maya ulit mga kamixvlog.
Huwag na naiwan.
Huli na naman si Joy. Huli niya. Oy. Laki ah.
Sana nakawin na naman yan.
Shh. Yung pusa, ninakaw yung huli niya. <laughs> Muntik na madali yung isang huli niya eh. Ayan oh. Laki ng kabala. Ayan oh. Ayan oh. Laki.
No, galing ah.
Ay, butis.
Oh. Tara.
Uy. Dalawa na yung nakakawil. Diyan lang pala kahit dulo ah. Wala, dalawa na yung nakakawil. Eh, tumalsik yung pain ko.
Ito.
Ayun na, wala na. Sana hindi makawala. Dahil di pa tayo nakakahuli ulit. Uy, laki. Oh. Uwi na ka. <laughs> Ole! Ole, ole! Ole! Ole ka, mang.
Ay, uli ang pain ko.
<laughs> Nga, ang galing, oh. Gumanga nga agad siya.
Baka tayo mo yung tatawag
Ha?
sa akin.
Ay. Tigas.
Naku, baka. Baka
Ala.
bakit?
Tanggal yung mata niya. Kawawa naman. May pain na akong kasama na wala yung mata ng isa. <laughs> Ah, grrrr.
Wala.
<laughs> Dalawa na, gura uli mo.
Ay, lungkot.
Ha? Balik. <laughs> Krig. <laughs> Laki oh. Tara, sasaluin ko. Ito.
Wah!
Ay.
Yeah! <laughs>
Laki na ulit nito, laki. Hey. Uy. Aray. Nalikot. Huli ka.
Pasangan.
Hasangin mo, hasangin mo.
Ah!
Krig na naman to.
Uy.
<laughs> Ay, susi. Ay, susi. <laughs> Fly. Ah, ito na. Huwag mo ilayin ha. Ah, dag. Ay, dito yung kawil isa.
Pain ko.
Ole! Oh, laki oh.
Bigat. Sobrang bigat.
Here.
Huli! Laki! <laughs> Huli mga kamixvlog, oh, ha? Uy! Oh, uy!
Uy. Tumulog.
<laughs> Alas.
<laughs>
Uy, laki oh. Oh, laki oh. <laughs> Ito din.
Ole!
Ito.
Dali!
<laughs> Ah.
<laughs> Huli tayo yun, oh.
Karapaw.
Sarap po. Bigla lang ano eh. Humabol. Eh! <laughs>
Pain. Takbo si mama ko ng pain.
Pain ang ating huli.
Yan, maliwanag na yan, ha.
Eh?
Eh, mga Miss Vlog, may huli na naman tayo. Makaril. Ayan. O, di ba? Mamaya ulit.
Humabol.
Huwag lang sanang itulak ng pusa tong cellphone ko. Paktay ako. Mag-iiyak tawa ako nito.
<laughs> Bato ulit! Mga kamixvlog.
Bato lang ng bato.
Double time, double time.
Hindi ba ano pag nakaganyan?
Ah, ano?
Hindi kita ilaw?
Hindi.
Ang bisyo ah. <laughs> Dapat dito. Ano natin?
Next.
Tingnan mo nga. Kaya doon.
Ay.
Tingnan mo nga. Mamang ganyan ah.
Ha?
Okay. Eh! <laughs>
Pain. Nahuli si Mamang pangpain.
Pain ang ating huli.
Yan, maliwanag na yan ha. Kaya kitang-kita ka namang.
Ha?
<laughs> Kitang-kita ka na rito sa picture ko.
Uy. Naglaban.
Nalalaban pa ba? <laughs> Kita ka dito mo.
Ha?
Kitang-kita ka dito. Oops, dito tayo. Tayo sa camera. <laughs> Artista tayo nga artista. Sana di makawala dahil di pa tayo nakakahuli ulit. Uy, ang laki. Oh. Uy, na ka. <laughs> Ole. Ole, ole. Ole. Ole ka, mang.
Eh, huli ang pain ko.
<laughs> May pain na akong kasama, nawala yung mata ng isa. Uy, no.
Na!
Huli?
Hirap.
Kahuli si Joy, dalawa na siguro huli mo.
Di, lang to.
Ha?
Malikot.
Balik. <laughs> Kikrig. <laughs> Laki oh. Tara, sasaluin ko. Ito.
Wah!
Ay.
Yeah! <laughs>
Ano na dito eh, laki. Eh. Uy. Aray. Malikot. Huli ka.
Asangan.
Hasangin mo, hasangin mo. Oh, laki oh. Sabi mga muning. Ito pa lang yung huli natin mga kamis vlog. Wala pa sa kalahati. Pinatay ko muna yung ating kamera kasi masyado maliwanag, hindi pumupunta yung mga isda. So update ko na lang kayo mamaya-maya mga kamis vlog pagka may mga huli pa tayo.
Hello mga kamixvlog. Ayan, uwi na tayo. So hindi natin napuno yung ating basket, ay yung ating styro. Di katulad kahapon na huli natin na ang dami nating huli, pero ngayon ito lang yung huli natin. Pero okay na mga kamixvlog kasi malalaki naman yung huli natin. Meron na tayong pandagdag doon sa ating gagawing tinapa. Ayan. So uwi na kami mga kamixvlog. Ayun dyan na si Joy oh. Nakaakyat na. <laughs>